Hello guys! For today's video ay i-update namin kayo sa presyo ng mga bigas. Marahil ay marami ang nagtatanong sa inyo at nabibigla kung bakit sobrang laki yung itinaas ng presyo ng mga bigas natin. Sa video na ito guys ay pag-uusapan natin kung ano nga ba yung mga dahilan ng pagtaas ng presyo ng bigas, pati na rin i-update namin kayo kung magkano nga ba ang presyo ng bigas sa ngayon. Make sure guys na tapusin nyo yung video na to para wala kayong ma-miss na important information. Siguro napapansin nyo guys na kapag namamalengke kayo, noon may nakikita pa kayo na thirty-eight, thirty-nine na presyo ng mga bigas. Pero ngayon guys, yung pangmababa nasa around fifty-two pesos na. So imagine nyo yung gap ng presyo ng bigas natin dati tsaka ngayon guys. At magbibigay kami guys ng ilan sa mga posibleng dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga bigas natin. Ang una guys na posibleng rason ay ang pagtaas ng presyo ng gasolina. Siyempre guys, gumagastos sila sa gasolina para sa pag-tracking ng mga bigas. So for example, tumaas yung gasolina, yung naging dagdag presyo ng gasolina, idadagdag din nila dun sa, uh, kapital ng bigas. So isa yon sa posibleng rason. Yung pangalawa guys ay ang pagtaas ng presyo ng palay. Kasi kapag konti yung supply ng palay guys, naapektuhan yung presyo nito. Pati nung mga nagdaang araw guys, di ba dumadalas yung pag-ulan? So kapag maulan guys, marami yung naapektuhang mga palayan, kaya tumataas din yung presyo ng palay natin. At isa yan sa naiisip naming dahilan kung bakit sobrang taas ng presyo ng bigas natin. Maidagdag ko lang pala guys, kapag masama yung panahon, nahihirapan silang magpatuyo ng palay. At isa rin yan sa magiging rason para tumaas yung presyo ng bigas natin. At yung pangatlo naman guys, ay ang pag-hoard ng mga kapitalista ng mga bigas. Ini-stock nila yung mga bigas nila guys para kumonti yung stocks at yung demand guys, since mataas yung demand, maiitaas din nila yung presyo. Diyan papasok yung law of supply and demand. So yun yung tatlong naiisip naming dahilan guys kung bakit sobrang taas ng presyo ng bigas natin ngayon. Marami sa mga customers guys yung nagagalit sa mga nagtitinda ng bigas dahil sa sobrang laki talaga ng itinaas ng presyo. Lagi nating tatandaan guys na yung suppliers natin eh nakadepende lang naman yung presyo nila sa rice mill. Siyempre, kailangan din nilang kumita kahit konti kasi kaya sila nagnenegosyo eh para kumita sila para sa kanilang pamilya. Ngayon naman guys ay i-update namin kayo sa presyo ng bigas. Take note lang guys, hindi fix yung presyo ng bigas natin kasi halos linggo-linggo ay tumataas yung presyo nito. Napakagalaw ng presyo ng bigas ngayon guys, at yung sasabihin namin sa inyo, eh base yun sa huling biyahe namin. Ito guys, yung Hobby Denorado, ito ngayon yung pangmababa namin. Imagine guys, noon makukuha lang namin to ng nine hundred sixty. Ngayon, nasa one thousand two hundred thirty na agad yung kapital. Imagine guys, yung gap nasa two hundred seventy pesos agad. So ganun talaga kataas yung itinaas ng presyo guys. Ang next naman guys ay itong super rice. Ito guys, imported siya. Noon, makukuha lang natin to ng one thousand seventy. Ngayon, yung kapital nasa one thousand two hundred eighty na. Yung presyong yun guys, presyo na ng pangbenta noon. Ngayon, kapital pa lang. And next guys ay itong aromatic or jasmine aromatic. Ito guys, noon nasa one thousand eighty lang yung kapital. Ngayon, nasa one thousand three hundred twenty na. And ito, ito guys, yung bestseller natin, yung Coco Pandan. Noon, yung kapital nito nasa one thousand eighty. Ngayon guys, one thousand three hundred twenty na. Imagine guys, yung gap nung presyo before tsaka ngayon, sobrang laki talaga ng itinaas. Kaya apektado talaga yung mga negosyo, um, yung mga nagtitinda ng bigas. Kaya napipilitan din sila na itaas yung presyo guys. Sobrang laki talaga ng impact guys ng pagtaas ng presyo ng bigas. Hindi lang ang apektado ay ang mga nagtitinda ng bigas, kundi pati yung mga consumers guys. Kasi imagine, noon may mabibili tayong tig to thirty-eight, tig to thirty-nine. Ngayon guys, yung pinakamababang presyo ng bigas nasa fifty-two pesos na. So sobrang laki ng impact talaga niyan guys sa mga consumers, lalong-lalo na sa mga minimum wage earners. At hindi lang yung mga minimum wage earners yung apektado guys, kasi kahit tayo apektado ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kasi hindi lang naman presyo ng bigas yung tumaas eh. Lahat halos ng bilihin guys matataas sa ngayon. Yung budget siguro na noon napapagkasya pa, ngayon hindi na. Kasi kami personally guys, yung al-, budget na allotted namin sa food noon, eh hindi na namin mapagkasya sa ngayon. Ang maipapayo namin sa inyo guys ay una, matuto tayong magtipid. Lagi nating i-consider yung needs over wants. Kasi guys, lagi nating i-prioritize yung needs natin dahil sa sobrang hirap ng panahon ngayon. Unahin nating bilhin yung mga pangunahing pangangailangan tulad ng bigas, pang-ulam, damit at iba pa. Saka na natin isipin guys yung pagbili ng mga wants natin kasi priority natin ngayon ay yung savings or emergency fund. At ang pangalawa naman guys ay hanggat maaari ay magkaroon kayo ng extra income dahil sa panahon ngayon guys, hindi na nagwo-work yung single source of income lang. Dahil ang mahal ng lahat ng bilihin guys. Sobrang taas ng inflation rate. Kaya dapat guys, meron tayong extra income aside sa main source of income natin. At kung interesado kayo guys sa mga extra income, meron kaming ini-upload na video sa YouTube channel namin. Ilalagay na lang namin sa comment section guys or sa description box para ma-check nyo rin siya guys. At ang pangatlo at pinaka-importante guys, lagi tayong magdadasal, humingi tayo ng guidance kay Lord at lagi nating iisipin guys na God will always provide.
At sana may natutunan kayo sa video namin for today. At para sa hindi pa nakakasubscribe sa aming channel, please click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga videos. That's it for today. Bye!